Hi guys, good morning. Ohayou gozaimasu. Trabaho na naman tayo guys. Trabaho na pud ta. Lakaw sa ta guys kay magba magbasta. Dire. Yan ang lugar nako sa Japan guys. Lugar nako sa Japan guys. Oh. Maano, tahimik yung lugar ko guys. Maganda. Tahimik. Pero pag nasa city ka guys, madaling araw pa lang puno na yung kalsada. <laughs> Dahil sa daming tao. Ito naman lugar namin guys, probinsya. Wala masyadong tao ba. Pag madaling ganitong oras, wala pang tao masyado. Pero pag sa city guys, madaling araw pa lang puno na yung kalsada. Dahil sa daming tao, naghabulan ng sakay ng train, bus, kasi puno lagi guys pag umaga. Ganyan ka daming tao sa Tokyo, Osaka, sa mga city guys. Hmm. Yan lang po guys. Trabaho muna tayo. Mamaya na. Mamaya ulit. Bye.